Welcome back to my YouTube channel, mga guys. Ngayong araw nga pala, tamang video lang tayo para meron tayong mai upload. Kahit di kagandahan ng panahon, tuloy lang tayo sa pag-video para sa ating chill rides ngayong araw, mga idol. Going to Batasan Commonwealth. Nakita nyo naman kung gaano kalawak ang kalsada rito, mga guys. At kung napapansin nyo guys, medyo lumabo ang ating camera dahil sa hindi magandang panahon. Pero tuloy pa rin tayo sa pagre-record natin para sa ating video. Kung ganito kaluwag ang kalsada, mga idol, at konti yung mga sasakyan, napakasarap mag-rides kahit chill lang.
At eto na mga idol, Litex na. Kakanan tayo going to DSWD. Napakabilis lang ng ating biyahe. At pagdating nga pala dito sa Litex guys, eh marami kang mabibili ritong accessories na pang motor. Kagaya ng mga D-box bracket at kahit ano pang gusto mo, kahit helmet, meron yan dito. Punta ka lang dito sa lugar na to mga guys, Lodi.
Nice!
At kung umabot ka sa ating video ngayon, shout out sa iyo Lodi guys, Master. Ride safe always guys. Enjoy. Thanks for watching.